What's up, guys? Magandang umaga po. Andito tayo ngayon sa Tumana. Ayan, no? Napakalakas po ng hangin, no? Oh. Tayo po ay nakaupo sa duyan. Ayan po yung aking paa. Pasuot po ako ng bota. Meron lang po akong ibig ibahagi po sa inyo na aksidente na nakaraan. Hindi ko na po nakuha ng videohan dahil sa kami po ay nashock doon sa pangyayari sa pagga-grass cutter po ni Uel. Lesson learned po. Nais ko lang po ibahagi. Sana po kung tayo po ay nagga-grass cutter ay isipin po natin lagi yung ating safety. Gaya nga po nun, dahil sa
Ayun siya ganun.
nagga-grass cutter siya ay natamaan po yung kanyang paa. Oh, ayan, alisin ko po yung aking bota para i-detalye ko po sa inyo mabuti. Yung paa po niya na ganito, como yung talim nga po ng grass cutter ay meron po tayong ginagamit po doon na parang maliit na, manipis na yero na nagsisilbing talim para ilagay po na bala ng grass cutter pag tayo po ay nagdadamo sa loob ng kalamansian o sa loob man po ng ampalayahan. Pero sa loob po ng ampalayahan, malimit po na ginagamit ay yung tansi na kulay puti na matigas. Pero pagka po kasi sa loob ng kalamansian, ang ginagamit ay yung parang yero nga po na medyo manipis, hindi naman po masyadong makapal. Na ang nangyari nga po, nahati sa gitna yung talim ng grass cutter. Kasi nga po, kumbaga, unti-unti niyang inilalapit dun sa puno ng kalamansi yung pinakatalim ng grass cutter. Ngayon, nung pagpindot niya na sa silinyador, siyempre po pag pinindot po yung silinyador, lalakas po yung ikot ng grass cutter. May tendency na hindi mo po siya kayang kontrolin. Mabibigla ka dahil pag kalabit mo po ng grass cutter kasi na gano'n, yung pinaka silinyador po niya na tinatawag, pag pinindot niyo po kasing gano'n yung silinyador niya, yung talim po ng grass cutter, biglang iikot po yun ng malakas. Na ang nangyari, nung pagpindot niya ng silinyador na gano'n, biglang umikot po ng malakas, ay hindi niya na-control, tumama po sa ugat ng kalamansi yung talim ng grass cutter, na ang nangyari po ay nahati po sa gitna yung talim ng grass cutter. Nung nahati po yung talim ng grass cutter, lumipad po sa paa niya.
Na ang nangyari nga po, mula rin sa gilid ng daliri niya nere, ayan, na yung tinuturo ko, mula po dyan, lumipad papunta rito papaganon, no? Dumiretso pa ganon. Kaya ang nangyayari, ang hiwa po ay ganun kahaba. Tapos yung ibabaw po nito, yan, lumabas po yung buto dyan. Yung pinakaibabaw na yan, lumabas po yung buto na yan. Kasi napakanipis lang po niyan eh. Kasi yung balat po na yan, buto na yan eh. Tapos itong ibabaw din nito, buto na po yan. Kaya labas po yung buto. Psst, bawaw! Labas po yung buto sa ibabaw na to. Yan. Sabi nga po, maging lesson learned po sana sa atin na tayo po habang nagtatrabaho, isipin po natin lagi ay yung ating safety. Hindi ko lang po nakuhanan na kasi ng video nung nakaraan dahil po sa nabigla nga po kami sa pangyayari. Ang nangyari po kasi ay nandun kami ni Mami, ayan, nandun kami ni Mami sa loob ng kalamansian at kami po ay nagdadamo. Ngayon, yung pagdadamo naman po namin ay hindi ko naman po ginamitan ng grass cutter. Ang gamit ko lang po doon ay yung lilik. Ngayon, habang namamahinga po kami sa ilalim ng mangga, ay meron pong humihiyaw. Nang akala namin kung sino lang yung humihiyaw.
Huwag mo sabihin pangalan.
Tapos nung biglang humiyaw po siya na sabi niya, "Tulungan niyo ako." Ayun, pumunta na po kami. Pagpunta na namin, ayun nga po, nakita na namin siya na nakaupo. Tapos natalian niya na po yung kanyang paa. Pero sabi nga po, kung mahina-hina ang loob mo, ay baka mag-collapse ka dahil katanghalian tirik po eh. Mga bandang mag-aalauna nung mangyari po yun, kainitan, kaya kalakasan ng dugo. Kumbaga sabi nga po ng matatanda, pag nahiwa ka ng anumang bagay sa ganong oras, eh siguradong madugo. Kaya ang nangyari sa kanya, talagang itong paa po nito ay meron po siyang damit na itinali niya po dito. Nang itinali niya rito, halos kumatas na rin po yung dugo doon sa paa, sa tela, dahil nga po sa dugo. Kaya halos namumutla na po siya nung mapuntahan namin. Kaya nashock na po ako, hindi ko na po na-videohan yung pangyayari hanggang sa pinadala na nga namin po sa ospital. Tapos kangina ay dinalaw nga po namin siya. Ayun nga po, nakita ko nga po na ang tahi nga po ay mula rito papaganon hanggang dini. Ayan. Kaya ang sabi niya ay 16 na tahi ang inabot. Kaya sana po ay Kung tayo po ay nagtatrabaho, isipin natin lagi ay yung safety po natin, huwag yung makapagtrabaho lang po tayo ay hindi naman po natin iniintindi yung ating safety. Kaya sabi nga po ay maging ano po tayo, safety lagi sa pagtatrabaho. Ako po, kahit kailan po ako lumusong dito sa Tumana, kahit na sinasabi po ng aking asawa na bakit magbobota ka pa? Eh sabi ko naman po sa kanya, kahit mabigat, magbobota ako dahil yung nilalakaran po natin sa Tumana, hindi po natin sure, baka mamaya merong hayop or may makaapak ka ng matulis na puno ng damo, o edi masusugatan po yung paa natin. Kaya ako po, kahit kailan po ako lumusong, ayan, dito sa Tumana, pirmis po na nakabota ako. Kaya ayan, nakita niyo po siya, nagbota na rin po siya ngayon. Dati ang style po niyan, magbobota, papunta rito sa Tumana, pagdating dito sa Tumana, nakatsinelas naman na. Ay sabi ko, hindi ganun. Dapat eh, hanggang sa makauwi ka ng bahay, nakabota ka dahil for safety, mahirap na mangyari.
Pag namamahinga lang ako, saka ako inaano.
Kaya ngayon, ang sabi niya, kahit kailan ngayon, hindi na siya mag-aalis ng bota sa paa <laughs> pagka siya nagtatrabaho. Dahil madadala na po siya.
Ay, tayo, tayo.
Ngayon, ito na nga po yung update niya po doon sa ampalaya ni Katemi. Ayan. Ito na po siya. Mula.
Mahangin.
Kung napansin niyo po noon, nung huling upload ko po noon, maliliit pa po ito. O ayan, ngayon po ay halos, kung tawagin po nila ay
Ano? Mm.
naka-7 na siya. Oh. Nakasampa na sa ibabaw. O ayan, ayan na yung bunga niya. Naglawit na yung bunga.
Tagal din maglagay ng tali na yan, ah, di ba?
Ha?
Matagal din maglagay ng tali na to.
Eh, syempre. Pero nung nakaraan, sabi po niya ay nakailan supot noon? 10?
Hindi ah.
Oo. Parang nakasampung supot na po siya noon. O, ayan o. Ngayon po ay nilagyan po niya ng lona. Kasi nga po, mapapansin niyo, napakahangin, no? Napakalakas ng hangin. Kaya ang ginawa ay nilagyan niyang lona para hindi po mabugbog yung ampalaya. Kasi ho, pagka hindi ito nilagyan ng lona, ay mabubugbog sa hangin, no? Tingnan nyo, oh. Maano siya, masasaktan yung puno saka yung bunga. Oh, kaya ayan, yung hangin nanggagaling dito doon sa open na yun. Yun, no? Pero dito sa gawi dito, oh, wala siyang hangin. Kasi nga po nilagyan ng lona.
Kaya hindi po ubra ng wala hong lona. So, ngayon nagpapatubig po. Oh. Ayan, pinatutubigan po yung ampalaya, kasabay na rin po yung sili sa loob. Kita po niyo, oh. Oh. Ayan, nakasyete na siya. Ito ay lalagyan pa po ito ng alambre dito sa ibabaw. Ayan, oh, may alambre dito, wala pang alambre, oh. Oh. Ayan, oh, maano siya. Sisira po siya pagka walang ano, mapuputol yung talbos niya. Ayan, oh, may bunga rito, oh. Tapos may bunga na po uli doon, no. Pagitan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pampitong dahon, may bunga. Oh. Ayan, oh, dahil na rin po bunga, oh. Ito nyo, oh. Oh, yung sili, oh. Ayan, yung sili nito ay marami-rami na rin po ito na ibunga. Ayan, yung ampalaya, oh, daming bunga, oh. Oh. Mga bungang puno pa rin po yan kung anuhin. Pero ngayon ay ayan, nakasyete na siya. Ayan, oh, yung sili, oh. Daming bunga ng ampalaya. Pero hindi pa po siya, hindi siya kumakapal pa ng todo. Hindi siya lumapad yung pag ano niya, kung pag ano ng dahon. Pero marami na rin po siyang bunga. Ayan, oh. Tabi-tabi halos yung bunga, oh. Kaya lang medyo mura ata ngayon ng ampalaya. Parang 13 lang po ata ang kilo. Eh, ang paghahalaman ay talaga pong ganun. Minsan mataas, minsan mababa. Ang pag-aalaga, ayun, bunga, oh. Ayan, may talong din po doon sa gilid. Yan ang kalaban, hangin, no? Kaya ang paghahalaman ay talaga pong ganun. Minsan mataas, minsan mababa. Ayun, pag natapatan mo naman yung, oh, ayun, sarap daw, sarap.
Kaya pala.
Oh. Tuwang-tuwa yung aking asawa, oh. Oh. Maya-maya lang po, naghihilik.
Nakamalaglag ako.
Oh, naghihilik na yan.
Ang ganda ng ampalaya, oh. Sarap igisa, oh. Sarap ng ampalaya. Ay, ang daming bunga, oh. Maliliit, oh. Tingnan natin yung pinatutubigan. Ayun po, kainaman na nakabota. Oh, di po ba? Kung lumakad ka man ng lumakad, wala kang pangamba. Oh. Hindi yung pagka wala kang bota, nangangamba ka. Baka mamaya may hayop. Di po ba? Patabain na. Oh, ayan, oh. Doon. Dito, wala pa yung tubig dito. Hindi pa siya gumaganda ng todo. Hindi siya kumapal. Ayan, pagkayari nitong ampalaya, ay susundan naman po ito kung ano po yung pwedeng itanim dito. Oh, lakas ng hangin, no? Lakas po ng hangin. Kaya obligadong lagyan po ng lona. Hindi kasi nilagyan ng lona, ay nako, sisira itong ampalaya. Mabubugbog sa hangin. Maaaring masaktan. Oh, ayan, oh, ganda ng bunga ng ampalaya, oh. Oh, eh di pagka ito po ay walang lona, ay ihahampas ng ihahampas ng hangin, ay masisira. Ayan, ganda, oh. Ayan, oh. Ganda ng bunga. Nasa mahaba naman po magiging buhay nitong ampalaya, eh. Kaya kumbaga matitikman po ang lahat ng klase ng presyo. Parang kalamansi, kumbaga. Ayan, oh. Oh. Sili, oh. Ganda ng sili din. Ang daming bunga.
Ayan. Ayan, si saging. Ayan, yan po ang paghahalaman. Talagang sakripisyo po ang pag-aalaga. Eh, ano po talaga. Oh, ganda ng bunga, oh, yun, oh. Laki, oh. Ano malaman kung kailan po ang pitas nitong ampalaya. Pero kung makakatapat ng presyong maganda, eh, sana makatapat ng presyo maganda para mabawi-bawi sa balag. Bagay, ito naman pong pagbabalag ay matagal naman po ito papakinabangan. Kaya rin ito, ay lalagyan naman siguro ito ng maaaring patola o upo ang ilalagay dito. Kaya rin itong ampalaya. Lagpas na kaya itong tubig? Tingnan natin kung nasa na yung tubig para paagusin na natin doon. Para natin sa tubig doon sa dulo. Lakas ng hangin. Ayan, no? Pagka sobrang lakas ng hangin, no? May tendency ring masira yung bunga. Ano sa hangin, no? Ganun po natin. Sisira yung bunga. Dahil pang bunga, oh. Tingnan natin kung malayo na yung tubig para palipatin natin. Ayan, tagpos na pala eh.
Tapos na. Palipatin na natin dito sa kabila yung tubig. Ayan o. Dito, kabila. Kaya sana nga po, muli po do sa mga pagtatrabaho po natin, lagi po natin ingatan yung sarili po natin para safety na tayo, safety pa yung pamilya natin, sabi nga. Ayan, lilipat na natin yung tubig. Itong tubig na to ay galing po sa irrigation, kumbaga. Ayan. Natin yung pala. Kuha natin yung pala.
Ano ba?
Ha?
Gutom na ako. Meron, nag-ano ako sa itong talong. Wala akong isang buong ano, chicharon. Baka hindi talaga inaano dyan, di. Adi.
Anong hindi?
Oo, siguro. Alam dyan, alas mo tayo pupunta sa alas 6.
Yan. Oh. Para agos na po yung tubig dyan. Papunta ngayon dito. Di ba? Oh. Pwede rin namang sasara na natin to. Or hindi na. Yan, para ganyan na siya. Oh. Dapat pala, doon na lang. Oh, hilahin na lang natin yung sako. Yan. Ayan. Ayan, bilis na doon. Pasok na doon sa dalawang tudling. Pasok dito, pasok din doon sa kabila. Oh. Ayan, di ba? Oh. Ayun, oh, lakas na ng agos doon. Ayan, saka doon. Oh. Ngayon, ang tutubigan niya, itong dalawang tudling. Ito, saka dito, papasok po yung tubig. Ayun. Agos na ngayon yan. Oh. Ngayon, lilinisin natin doon. Madumi eh. Para lumakas yung tubig. Parumi dito eh. Nahaharang yung tubig eh. Diyan oh. Nilipat ko na pare. Nilipat ko na. Tagpos na doon sa dulo eh.
Ito nga doon at
Oh, ayun. Bali pumapasok siya doon sa dalawang tudling. Eh, lilinisin ko din eh. Medyo may harang ba talaga dito? May harang. Nakaharang yung timba eh.
Kumain na tayo.
Ayun, ano mo, lumakas. Oh. <clears throat> Kasi nga, marami nakaharang. Dahon ng saging. Oh, no?
Eh, kumain tayo.
Hindi ka na. Nawan ko lang dito.
Sa dili yata ate, hindi din.
Oh, di ba?
Kabila, ano, dahil doon naman papunta yung hangin.
Oh.
Dumadaan dito, ang lakas ng hangin dito.
Lumakas. Eh, lumakas yung tubig, di ba? Nahaharang kasi ng mga damo. Kaya hindi makatakbo yung tubig ng mabilis.
Hindi pa na araro.
Oh.
Hindi pa na araro.
Oh. So, yan lang po muna ang hatid ko po sa inyo ngayong umaga.
Grabe, lakas. Dumadaan lang, bakit niya ang palaya?
Dito tayo sa Ampalayahan ni Katemi na nagpatubig. Tapos, konting advice sa pagtatrabaho po natin, safety, para maiwasan po natin yung aksidente sa panahong tayo po ay nagka-grass cutter.
Grabe, lakas oh.
Hanggang sa muli po, maraming salamat at magandang araw po sa ating lahat. Ingat po tayo. Bye-bye.